Pinarge ko pa siya. Gumagana pa. Pag ano ko may guhit-guhit na umano.
May green. Kulay green, boss. May guhit na green.
No, okay na.
Ano unit yan?
iPhone 11.
11 Pro Max.
Ay, business, makmak. Tapos nilublob ko nga ito sa bigas kasi yung camera niya nagkaroon rin ng moist. Hindi naman siya nalublob.
Anong,
Tapos pag ginaganon ko siya dito sa ilalim,
ano, wala nang display?
Ngayon lang. Ngayon na ngayon lang.
Ngayon lang nahulog.
Hindi siya nahulog, kuya eh. Natalsikan lang siya ng tubig eh. Hindi siya lumublob.
Yung ano, marami.
Napalitan na ba ito ng LCD?
Hindi pa po. Nabasa kaya siya?
Hindi, pumasok ang tubig. Oh.
Ano nga?
Sobrang dami sa ano.
Tumalsik lang yung talon. Tumalsik niya sa cellphone ko.
Pag nabasa yung cellphone, dalhin mo na kagad sa technician para hindi lumala yung problema niya.
Kasi pati yung camera kanina nag ano.
Pumasok talaga. O, tingnan mo yung tubig. Oh. Dito, pinasok yung tubig isang ganito pinakailalim.
Anong pinaka-camera ng ano, iPhone kuya? Ito, yung malaki.
Hindi, yan tatlong yan. Ganyan. Di ba may 0.5? Ito,
Ah,
Mahirap yung balik matagal na.
oo, pero kahit din kasi depende rin kasi sa tatamaan na pyesa eh. Kung saan nagpumasok yung tubig. Ganito ang ginagawa sa cellphone pag nabasa ng tubig. Kung hindi yung binababad sa bigas, mas lalong nagpapalala yun.
Makulos kasi eh.
Hindi naman kayang tanggalin ng bigas yung mga ganong tubig, yung pumasok na. Bumigay na yung LCD ninyo.
LCD, boss.
Gumagana itong pang-testing ko.
LCD ang tama, boss.
Na? Oh, yung LCD.
ay nga nagkaganon.
LCD nga. Magkano ang LCD niya, boss?
Depende kung ang kukunin niyo yung parang original OLED.
Kung original magkano?
Sa 4,000 yata yung LCD niyo.
Yung ano lang, pa class A ganun.
2,000. May part na hindi nagtatouch. Lumala dahil chinarge niyo pa eh.
Okay pa naman siya nung nag-charge ko, pagtanggal ko biglang nag ano.
Nagka-problema. So, okay pa itong charging flexi. So, ang sira niya lang, LCD pati yung connector niya dito. So, ito ang pinaka-problema. LCD plus connector. So, anong plano niyo dito?
Ano ba bang, di ba pwede yung auto na ano, ng connector niya?
Yung, ito? Ito?
Hindi yung connector. Ano ba connector tawag dito?
Hindi, magagawa naman yun, pero bago natin gagawin, kailangan makabili muna kayo ng LCD.
Pero magagawa to yung ano?
Oo nga.
Ito gawa na ito, walang problema dito. Ito, madali lang naman ito eh. Itong connector. Dito, okay na dito. Eh, dito, walang problema. Meron naman ako mga pyesa dyan na kahit siguro hindi na ito palitan eh. Pero ito talaga ang number one na papalitan.
LCD.
No. Eh, wala rin akong pamalit kasi ito, sira rin ito. Kasi ito, nasave na to. Ito yung pinaka-importante. Pag kunwari, mabasa cellphone ninyo, huwag mo nang i-charge, huwag mo nang gamitin. Gaganon lang gagawin, lilinisan, bubuksan, lilinisan, blower, hanggang sa mawala lahat yung tubig. Pag nawala, okay na yun. Eh, yung chinarge nyo kasi, nag-short tong LCD.
Yung LCD hindi naman.
Oo. Ibig sabihin, kasi di ba, nandito yung tubig eh.
Oh.
Eh, may mga pyesa dito eh. Ito, pyesa rin to. Ito, may mga pyesa yan sa loob. So, pag may tubig dito, ang masisira ito. So, hindi ito nare-repair. Pag ito nasira. So, paano mo kasi papainitan to eh?
Wala na.
Pag pinainitan mo to, dami rin to.
Hindi pa.
Dami.
Original pa naman yun. Wala pa yun.
Ngayon, Kaya ang original to eh. Parang ganito yan, original. Eh, ito, hindi ko naman maibenta sa customer to.
Pero yan gumagana dito sa ano.
Gumagana pero hindi siya nagtatouch dahil nga yung connector dito may mga tubig pa na kon, eh, residue. So, hindi na nyo kagad, dilinis lang.
Sabi ko kasi sa'yo, dalhin agad natin dito eh. Sayang.
Dilinisan lang yan. Kano lang palinis ng ganito? 500, bigyan ng technician, okay na yun. Kaysa bibili ka ng buong LCD, buti kung mabili mo yung original din, galing din sa unit.
Ano oras ka nag-open dito kaya?
Hapon na ako nag-open.
Ay, hapon na.
Pabalik kami ng alas 12, boss.
Oo.
Para nagawa mo na ng paraan yung ano, tawag doon? Word.
Oo, minsan lang naman. Kumbaga, basic lang yun na problema.
Gagawa. Pagkabit niya ngayon, okay na yung boss. Kung sakali.
Oo, okay na. Okay na itong board mo eh. Hindi naman siya malala yung kan.
Ay, babaklasin mo ulit yan bukas niya.
Siyempre.
Hindi na natin ikakabit yung LCD.
Kakabit mo na lang ulit.
Ikakabit na lang yun. Kaya hindi ko na lang ilalagay yung battery dito kaya para matuyo talaga yung kan. Tuyo naman to pero para sigurado lang.
Kahit siguro mga alas 11 na, bukas ka na dito na.
Bukas na po, siguro.
Oo, para sigurado. Ay, baka pumunta kayo, hindi pa kami na. Kasi minsan kasi nakakatulog ako madaling araw na sa dami rin ng ginagawa ko dito. Oo, bukas na.
Bukas na lang kaya.
Bukas siya, babalik namin yung niya.
Sige, sige. Balik na lang kayo.
Pamabasa na naman ito.
Huwag mo na ikabit yan.
Ito na nakakabit eh, gano'n.
Ate ka.
Sige, sige.
Papakuhain ko.
Okay.